Eh, sa akin, wala problema. Wala mag-active kaagad yun.
Huwag lang sa madala.
Kahit lang yun ang ano,
Ito sa kasi yun. Nakabaon yun sa may ano ko, yung sa may lutuan ko nakabaon.
Ay, sa akin naman din yun.
Sino yun yung tao dyan sa may kubo? Di man nakababa na.
May-ari ng baboy yata.
Eh, may-ari ng baboy.
Pero makababa lang siya. Hirap yan siya, di ba?
Pababa yun dito, ano pa yun dito. Nasa may baboy na yan.
Ang baboy ang delikado pag naanod.
Sa akin yan, hindi na makakuha yan. Makuha niya sa ano ni Mark eh. Tabog sa kulpa.
Sayang yung baboy pag naanod.
Tawid-tawid lang sa nyog, tali.
Sa bagay, oh, makatawid yan siya kung pilitin niya talaga. Grabe na rin to. Bah.